Sa mga motorista, siguraduhin nakasecure at maganda ang lock ng spare tire ng inyong sasakyan. Sa Sampaloc, Maynila, nahuli cam ang pagtangay sa reserbang gulong ng isang S U V sa loob lang ng dalawang minuto. Balitang hatid ni Ian Cruz, exclusive.
Tiyempo sa pagpatak ng ulan sa Sampaloc, Maynila, alas dos beinte dos sa madaling araw, tinapatan ng kotseng ito ang nakaparadang bagong S U V at maya-maya pa, kita sa kuha ng C C T V ang pagbaba ng lalaki mula sa kotse. Hindi isinara ang pintuan habang pinupuntirya na ang reserbang gulong ng S U V. Bumaba rin ang isa pang kasama na hindi rin nagsara ng pintuan habang nagmamasid. Dalawang minuto lang, nakuha na nila ang target na gulong at agad tumakas. Nangyaring insidente, ilang hakbang lang mula sa barangay hall at ikatlong pagnanakaw na raw ng gulong sa lugar.
Ganun talaga ang gawa nila pag tuwing madaling araw para hindi ganong hindi gano'ng sila bulilasyo. Pag pinuna sila, gagawin na sabi nila, ang, ang strategy gagawin nila, may hinihintay lang kami.
Naipablatter na sa M P D Station four ang insidente at patuloy raw ang investigasyon. Payo ng pulisya, pumarada sa mas ligtas na lugar at lagyan din ng matibay na lock ang reserbang gulong. Ian Cruz, G M A News.